Isipin mo, pagising mo sa umaga ay kasing sigla ka ng sampung taon na ang nakalipas, gamit lang ang sampung minuto tuwing umaga. Ang rutang ito ay lihim na tip para maging masigla tuwing umaga kahit tumatanda at maiwasan ang hilo o pag-ikot. Pinakamainam na gawin mo agad ang mga ehersisyo para maramdaman mo kung gaano ito kabuti para sa iyong katawan. Bakit kaya karamihan sa mga tao ay hindi maganda ang pakiramdam tuwing umaga? Maraming nakaupo at kulang sa galaw. At kapag natutulog pa sa tagilid na posisyon na nakabaluktot ang tuhod, parang nakaupo ka rin. Hindi gusto ng katawan yan. Para maiwasan ito, gawin natin ang ehersisyong ito. Tumayo, iwaksi ang balikat at mag-relax. Una, ilagay ang kamay sa ibaba ng puwitan at iunat ang likod paatras. Talagang iunat mo ng todo, iunat mo ng todo paatras. Maglaan ka ng oras at damhin. Saan mo nararamdaman ang paghatak ngayon? Aakyat yan sa binti, papasok sa singit, baka pati likod mo mahila rin. At obserbahan mo ang sarili mo kung paano mo nararamdaman yan, kung ano ang pakiramdam niyan. At patuloy kang pumasok pa, pumasok pa ng pumasok at namnamin mo yan. Sa ganitong paraan, nababalanse ang pag-upo. Ayos, pumasok ka pa ng pumasok. At pagkatapos, pupunta ka sa harap, babangon ka ulit at lalapit ka sa harap. Ngayon, dahan-dahan mong ibaba ang sarili gamit ang mga kamay sa binti. Unti-unti lang pababa. Umaga pa kasi at hindi pa masyadong maluwag ang katawan. Kaya huwag mong madaliin, dahan-dahan lang ang pagbaba hanggang saan mo kaya. Si Ina ay kayang bumaba ng malalim, pero pwede ring huminto kahit mataas pa. Kapag naramdaman mong kaya mo pa, huwag mo nang ituloy. Di dapat negatibo, tuloy lang, may hatak at sakit, pero positibo dapat ang sakit na iyon. Dapat posible pa ring ngumiti. At huminga ka rin ng maayos dyan. Manatiling malalim, hayaan mo ring lumaylay ang ulo mo. At pwede mo ring isama ang batok mo. At huminga ng malalim ng tatlong beses. Papasok at palabas. At pagkatapos, bumalik ka ulit sa taas. Bumalik ka ulit sa taas. At ngayon, mag-ingat ka. Iangat mo ang mga braso mo sa gilid at pagkatapos ay apatnapu't limang degrees pataas. At bumalik ka ulit sa pag-unat at hilahin mo ang mga braso mo papasok habang nakaunat. Huwag mong ibaba masyado ang mga braso. Panatilihin lang sa taas na ito at mapapansin mong nakakapagod talaga. Hilahin mo talaga pabalik tapos itaas mo ulit, diretso lang. Pero iwanan mo ang mga braso mo kung nasaan sila, damhin mo sandali at bumalik ka ulit. At umangat ka ulit, tumayo ka ulit ng diretso. At ngayon, hilahin mo lang ng malakas ang mga braso mo pabalik. Hilahin mo ng malakas ang braso, pero huwag umatras ang katawan. Mga braso lang, panatilihing tuwid ang katawan at hilahin pabalik ang mga braso. Tapos magpatuloy ka lang at bumalik ka ulit sa pag-unat. Pwede mo ring isama ang ulo mo at bumalik ka ulit sa harap, pababain mo ang sarili mo paabante.
At ilagay mo ang mga braso mo sa gilid at hilahin ang mga braso mo sa likod papunta sa ulo. Tapos, bumalik ka ulit pataas, pabayaan mong nakalaylay ang mga braso mo. Tumayo ka lang at itaas mo lang ang mga braso mo pataas at panatilihing tuwid ang katawan mo. Itaas mo lang ang mga braso mo, itaas mo ng maayos. Mararamdaman mo ang paghatak sa balikat at sa buong braso para maging maluwag at relax ang lahat. Ibaba mo ulit ang mga braso mo. At yumuko ka pababa, yumuko ka ng buo pababa at itaas mo ang mga braso mo paatras. Tapos bumalik ka ulit pataas, bumalik ka ulit pataas. At ngayon, manatili kang tuwid. Ilagay mo ang mga braso mo sa gilid. At umikot ka pakaliwa, umikot ka pakaliwa. Ang mga paa ay manatiling nakatayo. Umiikot ka pakaliwa at hihilahin mo ang kaliwang braso mo ng malayo paatras. Gamit ang kanang kamay, ilapit ito sa harap at hilahin pakaliwa sa direksyong iyon. Hilahin mo ng tama. Hilahin, hilahin, at pagbutihin mo pa. Hilahin mo pa ng mas malakas. Tapos bumalik ka ulit sa tuwid na posisyon. Ngayon, hihilahin mo lang ang kaliwang braso nang hindi iniikot ang katawan. Hilahin lang ang kaliwang braso. Hilahin lang ang kaliwang braso. Kaliwa lang ang hihila, ang kanan ay mananatiling tuwid. Kaliwa lang ang hihila, kaliwa lang ang hihila. At bumalik ka ulit sa tuwid na posisyon. At pagkatapos, umikot ka pa kanan, umikot ka pa kanan, hanggat kaya mo, hanggat kaya mo pa kanan. Ang kanang braso ay gustong bumalik. Ang kaliwang braso ay sumasabay at yumuyuko. Pagkatapos, hilahin ang kanang kamay pakanan sa likod habang ang kaliwang kamay ay sasabay sa direksyon nito. Patuloy lang sa paghila. Maganda ang paghila at bumalik ulit sa tuwid. At pagkatapos ay hihila lang ang kanang braso ng walang kaliwa. Pero nananatiling tuwid lang iyon at hihila lang paatras, hihila lang paatras, hihila lang paatras. Gawing maluwag ang mga balikat at pagkatapos ay patuloy na umiikot, umiikot gamit ang katawan at hihila na ang kaliwang braso. Maayos talagang hihilahin. Oo, gawin ito ng may lakas. Ibalik at hayaan lang nakalaylay ang mga braso. Sige, at ngayon pupunta tayo sa likod sa pagyuko, isang malakas na pag-unat. At pagkatapos ay pupunta tayo sa harap, talagang yumuko pababa. Pumunta sa harap at bumalik ulit pataas. At itaas ang parehong braso sa apatnapu't limang degrees at hilahin ang katawan paatras. Tapos bumalik ulit sa harap. At habang bumabalik sa harap, itaas na ang mga braso sa likod. Hilahin ito hanggat maaari sa direksyong iyon at bumalik ulit pataas.
Itaas ang parehong braso ng pahalang at ngayon umikot pakaliwa. Iikot ang ulo pakaliwa. Ang kaliwang braso ay pakaliwa rin. Isama ang kanang braso. At pagkatapos ay sa kabilang side, umikot pakanan. Tama, hilahin ng maayos at bumalik ulit sa tuwid na posisyon. Ibitin lang ang mga braso, iunat ulit at sumulong, tapos bumalik ulit pataas. Iunat ang mga braso. Itaas ang mga braso sa apatnapu't limang degrees, tapos bumalik ulit sa harap, bumaba at at hilahin pataas ang mga braso, papunta sa likod, bumalik ulit pataas at umikot pakaliwa. Ang mga braso at ulo ay papuntang kaliwa at kanan at hilahin ng maayos, tapos bumalik ulit at ulitin. Ibitin ang mga braso, iunat ng todo. Papunta sa likod at yumuko sa harap, tapos bumalik ulit pataas. At gawin din ang pareho gamit ang mga braso. Iunat ng todo papunta sa likod, ulitin at yumuko sa harap. Isama ang mga braso at bumalik ulit pataas. Pagkatapos ay umikot pakaliwa, hilahin ang mga braso, umikot pakanan, bumalik sa tuwid na posisyon, at iunat ulit ng todo. Papunta sa likod, gawin ng maayos at tuloy-tuloy, pagkatapos ay sa harap at bumalik ulit pataas. Isama ang mga braso, pataas, papunta sa likod, at pagkatapos ay sa harap, pababa. At hilahin ang mga braso, tama, at bumalik ulit pataas, lumiko pakaliwa, sumabay ang mga braso, at lumiko pakanan, at bumalik ulit sa tuwid na posisyon. At iunat ng todo. Bumalik sa likod at pumunta sa harap at bumalik ulit pataas. Sa mga braso, apatnapu't limang degrees tama, at pumunta sa harap at isabay ang mga braso. At bumalik ulit pataas, at umikot pakaliwa at umikot pakanan, bumalik ulit at iunat ng todo. At gawing mas tuloy-tuloy. At pumunta sa harap at bumalik ulit pataas kasama ang mga braso. At bumalik ulit sa harap at hilahin ang mga braso. At bumalik ulit pataas at umikot pakaliwa. Tama, at umikot pakanan at bumalik ulit. Huling beses na iunat, subukan ulit abutin ang hangganan. Paabante, bumalik ulit pataas. Itaas ang mga braso ng apatnapu't limang degrees, hilahin ang mga braso paabante, itaas sa likod, at bumalik ulit pataas. Umikot pakaliwa at umikot pakanan.
At damhin-damhin, konting galaw, maging komportable. Iba na ba ang pakiramdam o sumali ulit sa Sabado? May susunod na ehersisyo doon kung paano ka mas makakatulog at higit sa lahat, mas tuloy-tuloy ang tulog mo.